Hello, mga sangkay. Tayo ay magluluto ng spaghetti today. So, magpapalambot ako ng noodles. Ayan. Lambot ako ng noodles. Unahin ko ito mamaya na ang sauce. Ayan. Lublob natin. Huwag natin isama ang ating kamay. Yung sapat lang na mauubos ngayon. Ayan. Hatiin natin ang 1 kilo. Ayan, yung pinakulo ko palang tubig, nilagyan ko ng asin, nilagyan ko ng mantika para hindi magdikit-dikit ang noodles. Ayan, haluin natin kasi may bubuo-buo. Takpan muna natin ulit. Takpan natin. Check natin later. Ayan na, mga sangkay. So, i-drain ko na. Tapos, babanlawan natin kasi may asin yan. Ayan. Ito na, hayaan ko lang muna yan siya dyan. Mamaya lalagyan ko ng oil yan. Para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. Hindi masyadong malambot, hindi na rin matigas, okay na yan. Ngayon, magigisa na tayo ng sauce. Magluluto na tayo ng spaghetti sauce. Ayan, nagpainit na ako ng mantika. Olive oil gamit ko dyan. So, may mga naka-ready na akong, ayan, bawang, onion, onion white ang ginamit ko. Hotdog, ni-slice ko na. Ground beef ang gagamitin ko ngayon. Ayan, naka-ready na yan. Tapos maglalagay ako ng butter. Unahin ko munang iprito ang, medyo konting iprito ko muna yung hotdog para bumango. Ito muna. Mainit na to. Kalat lang natin yung oil. Lagay natin. Ayan. Kunti lang, tapos tanggalin, separate. Saka ko igigisa yung beef ngayon. Ground beef.
Kaya lang muna natin na ano yan, maprito. Much better siguro kung takpan natin. Tatakpan ko. Ayan, mga sangkay, okay na to. Medyo nasunog yung iba, iniwan ko kasi. Separate natin. Ayan, sineparate ko na. Magdagdag tayo ng oil. Dagdag tayo ng oil. Maglagay tayo ng butter. Hininaan ko yung apoy. Maglagay tayo ng butter. Ayan. Ayan. Tapos ilagay natin ang beef. Lagyan natin ang beef. Yung butter, mga sangkay, ano yan, choice, ano. Pwede namang walang butter. Ako, nilagyan ko kasi meron naman kami dito. Pampabango. Ayan, takpan lang muna natin para magisang maigi. Nagbuo-buo siya, mga sangkay, kaya ano, hinahalo-halo ko para maghiwa-hiwalay ang ating ground beef. Ayan. Alam niyo yung butter, mga sangkay, nagdadala ng ano yan eh, aroma, mabango. Nag-iba ang enhancer din ng lasa yan. Para sa akin, ah. Pero kung wala namang butter, okay lang. Pwede rin margarine. Pero ang gamit ko dito, unsalted butter. Yung mga pangluto talaga. Ayan, kunting gisa pa. So, ilalagay ko na yung aking onion. Yan ang aking bawang. Ayun, ayan, pinagsabay ko na yung bawang at saka yung onion. Gisa lang natin. Sayang, may naiwan. Huwag magsayang, halang mga bilihin. Nalagyan ko na siya ng paminta.
Lagyan ko ng paminta, pino ang gamit ko. Lagyan ko rin ng chicken powder. Lalagyan ko rin siya ng Knorr seasoning liquid. Yung gamit ko ay takip, dalawang takip lang. Haluin natin. Ay, mga sangkay, naghiwalay ng giniling, no? Takpan natin, hayaan lang natin magisa at maluto ang bawang at saka sibuyas. Mamaya natin lagay ang sauce. See you later. Ayan, mga sangkay, silipin natin. Ayan, gisang-gisa na nga siyang maigi. Ayan. Bago ko ilagay yung sauce, maghahalo ako ng cheese. Hindi ko na siya, ano, dinaan sa, ano, kinaskas kasi <clears throat> melted naman siya. Maghalo ako dito. Matutunaw naman yun. Ayan. Bago ko ilagay yung aking sauce, ay ilalagay ko ng aking frinay na hotdog kanina. Parang gusto ko maglagay ng chili flakes para, ano, medyo maanghang. Optional yan, mga sangkay, ha, yung cheese, optional. Cheese yung optional cheese. Hindi pala yung cheese, optional yung chili flakes. Not cheese. Maglagay ako ng konti. Mix natin. Ayan, natutunaw na siya. So, ilalagay ko na yung aking spaghetti sauce. Clara uli. 3 cheese pasta sauce. Lagay ko na. Inubos ko yung isang kilo. Hindi ako maghalo ng tubig, mga sangkay. Siyempre, pipigain natin ang pack. Charot. Meron akong nakatirang condense dito para hindi masayang, ihalo ko. Ayan, ihalo ko na yung condense. I-mix na natin.
Mahinang apoy ito mga sangkay para hindi siya magbuo-buo sa ilalim. Siyempre haluin natin. Yan, takpan natin para kumulo. Mamaya natin tikman. Cover it. See you later. Ayan mga sangkay, tikman na natin. <clears throat> Tikman na natin. Halo muna natin. Ayan, namumuo nga kasi pinabayaan ko. Tikman na natin kung kumusta na ang lasa. Ayan, cheese oh, natutunaw na. Yan o, nag-oil siya sa ano yan. Maganda pala tong ano oh, mapula. Tikman natin. Ako lang pala. Medyo maasim siya mga sangkay. Dagdagan ko siya ng pampatamis. Muscovado. Dinagdagan ko ng muscovado. Mix lang natin. Hayaan muna natin kumulo ulit para magpantay ang lasa. Ayan. Takpan natin ulit. Ayan na mga sangkay, okay na. Hindi na siya, nabawasan na yung asim ng sauce. So, let's go. Ayan, may nakaready na akong noodles dito. Alams na. Tara. Kainan na. Ayan, syempre ilalagyan na natin ng, off ko na yung sauce. Lagyan na natin ng sauce. Mga sangkay, nasa sa inyo yan ha kung maglalagay kayo ng tubig sa sauce para hindi magastos. Ayan. Walang tubig to pero malabnaw oh. Siyempre lalagyan natin ng cheese sa ibabaw. Ayan mga sangkay, may nakaready na akong coffee. Ito na ang spaghetti. Tikman natin. Tikman natin.
Perfect. <laughs> Thank you guys for watching. Tara, breakfast tayo. I love you all.